Okay mo. Mo. Pinupusuan ka, okay pinupusuan. Ganyo. Pinupusuan ka, pinupusuan. Oh, nakalusot <laughs> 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 na. <laughs> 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 mm. Oh. Oh. Kaya, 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 kaya. Kaya, kaya, kaya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Kalian yang suka radio. Jangan maksud kedan. Oi, lo Javiho. Siguradua. Oh, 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 oh! Lambo, lambo, lambo! Yung yung ganon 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 na. ganon ganon Hello。